Hello guys, another unboxing and review na naman po tayo for today's video featuring wireless microphone from Orange App. Atin pong titignan kung sulit nga ba ang wireless microphone na ating nabili. What's up mga ka-unboxing? So another parcel na naman po tayo for today's video. Atin pong titignan kung sulit ba ang ating nabiling wireless microphone para sa ating mga future vlogs. Samahan po ninyo ako na mag-unbox at mag-review nitong ating nabili sa Orange App. Kita nyo naman po guys, balot na balot at talagang secure ang ating parcel. Pero bago po ang lahat, kung di ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pindutin lamang po ang subscribe button at bell all para lagi po kayong updated sa lahat ng bagong content na ating i-upload. Thank you so much. Maraming salamat po sa shop dahil talagang binalot po ng maigi. Secure na secure. At talagang makapal yung bubble wrap. So nabili natin ito sa Orange App sa halagang two hundred twenty-three pesos. Ang ganda po kasi ng mga ratings. Kaya dito po natin naisipan na bilhin yung ating pinakaasam na wireless microphone. Ang binili po natin ay one mic at isang adapter para sun sa cellphone for iOS po. Sa mga naka-Android, pwede po ang Type C. So sulit na sulit po guys. Nakikita nyo naman, nakasil pa po siya. At ayan, bubuksan na po natin para makita yung nasa loob niya. So sealed na sealed talaga siya, safe na safe yung unit sa loob. So yan po guys. Nakikita nyo naman po, nakatape pa siya. Bale, isa sa features nito na nagustuhan po natin guys ay hindi na po siya kailangan ng app. Bale, plug and play na po siya. One click connection. Uh, madaling gamitin po. Wala nang ibang cheche bureche. At pwede po siya hanggang twenty meters. Yun ang kagandahan po, kahit malayo ka sa camera, dinig na dinig mo pa rin ang boses at talaga po siyang malinaw.
Maliit lang po siya, convenient, at saka pwede siya sa Android, pwede rin sa iPhone, sa tablet, camera, sa MacBook, at sa kahit anong devices. Isa din po sa feature na nagustuhan po natin dito ay meron siyang noise cancellation. Yun guys, kahit maingay yung background, yung boses lang po natin ang maririnig paggamit natin ang earphone na ito. Bale, Type-C na po yung charger niya. So, compatible po sa lahat ng Android phones. Bale, yung Bluetooth transmission niya, ang sabi po dito, pwede po siya hanggang twenty meters. So, talagang napakalayo. At napakaganda ng kanyang feature. Super small at napaka-lightweight po ng product na ito guys. So, sulit na sulit din siya. Talagang napaka-convenient kasi nito. At talagang useful, lalong-lalo na po sa ating pagbablog. Talagang dinig na dinig mo yung malinaw na boses. At ito po yung kanyang manual guys, which is Chinese. Hindi na po natin siya babasahin kasi madali lang din naman siya gamitin. Pwede natin siyang ikabit sa ating damit habang tayo nagba-vlog. Ito po yung testing. Ito po yung without mic. Yan, kakabit na po natin. Ito yung mayroong mic.
Hello guys, mic test. Welcome to my vlog. Mic test. Hello, hello guys.
So, based sa ating testing, napakalinaw at napaka-crisp ng ating boses. Talagang sulit na sulit guys.